What's up guys, ngayong araw ay panibagong video naman ang ating gagawin at ang gagawin po natin ay tayo po ay mag-e-enroll na. Kasi po nakuha po natin yung card natin kagahapon kung napanood niyo yung aking vlog sa pagkuha ng card ko kagahapon. <clears throat> Ngayon naman po ay pumunta po tayo sa ating manon para po mag-enroll. At mag-update na po ako guys.
Meanwhile.
What's up guys, ngayon ay tayo po ay nag-aabang na nating sasakyan ng jeep pa Malicboy po.
Eventually.
Ayan guys, wala pang nadaan, handa lang. Handa lang guys.
A few moments later.
Nandito tayo sa Malicboy kung saan tayo nakasakay na sa ano, yung galing sa amin, sumakay ako sa Barnim Bus. Ngayon ay maghintay na tayo ng bus pa Atimonan. Update na lang guys ako mamaya rin. Ayun na guys, nandito tayo sa Malicboy. Ah, uh, mag-abang na tayo ng bus.
One eternity later.
Hey, what's up guys? Sorry hindi ako nakapag-video nung tayo nag-enroll kasi sabi ng teacher bawal daw mag-video doon. So pinakita ko lang yung yung tapos na ako mag-enroll guys. Dito naman guys ay naghihintay tayo ng ating order. Kaya binilisan ko na lang guys para hindi kayo mainip. Tamang pakyut lang.
Later.
Ngayon guys, ay pauwi na tayo. Nag-abang na tayo sa sasakyan. Nakapag-enroll na tayo. Guys, nag-abang na tayo. Wala pang bus na daan guys. What's up guys? Ngayon ay pauwi na tayo. Ngayon ay pauwi na tayo at tayo nag-abang na ng sasakyan. At salamat po sa inyong panonood at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, eh, subscribe mo na yan at click para po updated po kayo sa mga panibago kong vlog.
Ang notification bell.
Salamat po.